Naglabas ng pahayag ang DFA tungkol sa pagdeklara ng Group of Seven ng suporta sa rule of law at isang rules-based maritime order bilang pagsunod sa 1982 United Nations Convention of the Law of the Sea. Ang G7 ay isang intergovernmental organization na binubuo ng mga bansang Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom at United States. Ayon sa DFA, nakatuon ang Pilipinas sa UNCLOS at sa Arbitral Award na naipanalo ng bansa noong 2016 laban sa walang basihan at malawak na historical territorial claims ng China sa South China Sea. Ang pagrespeto umano sa international law lalo na sa mga kinikilalang maritime entitlements ng mga coastal states sa South China Sea at sa freedom of navigation na tinatamasa ng international community ay mahalaga sa pagtiyak ng global prosperity, peace at stability hindi lamang sa Indo-Pacific region kundi ang marami pang mga bansa. Ikinatuwa rin ng Pilipinas ang suporta ng G7 sa pagtanggi sa walang basihan na pang-aangkin ng China. Nanawagan din ng G7 sa China na itigil na ang mga iligal na aktibidad tulad ng paggamit ng Coast Guard at Maritime Militia sa South China Sea na nagsasagawa ng dangerous maneuvers at paggamit ng water cannons sa mga Philippine vessels. Tiniyak ng DFA na kaisa ng G7 ang Pilipinas sa pagkakaroon ng isang matatag at ligtas na Indo-Pacific region at nanindigan laban sa anumang aksyon na sumisira sa international security and stability. Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.
Magandang balita ito, Jovi, na may mga bansa na sumusuporta po sa atin sa West Philippine Sea laban sa pag-angkin po nito ng China. At nagpapasalamat nga ang Pilipinas sa pangunguna pa rin po ni President Bongbong Marcos Jr. sa pamamagitan ng DFA sa mga bansang ito dahil po sa suporta.
At nawa din po ay mapakinggan ang panawagan na itigil na ang mga iligal na gawain o aktibidad ng China na delikado at mapanganib po sa ating mga Pilipinong mangingisda.